Guys, no, magandang hapon guys. May ipapakita lang po ako sa inyo, no. Nabili ko po to sa isang grocery na lagi-lagi kong binibilhan po. So, tingnan nyo po kung anong mayroon dito. Ayan guys. Ayan oh. May uod oh. May uod. Ayan. May uod po yung kanilang polvoron. Ayan oh. Saka, ayan, may amag po. Ayan, may amag. Oh, ayan, may gumagapang pa. Ayan po. So, ayan, madami. Madami po yan. Chinecheck ko na yung iba. Mayroong maliliit na ganito po siya. Ayan. Yung mga may maliliit na ganyan. Ito, ito, ito. Ayan po. So, uod po yan siya na maliliit. Ayan, oh. So, hindi naman po na naninira tayo, no. Pero, papakita ko lang po. Polvoron po siya. Grabe guys, ayan. Gumagapang po. Nalalaman ko po dahil binalik po ng customer ko yung kanyang binibili, no. Kaya pinapakita niya sa akin yung video niya or picture niya. So yung iba guys may amag. May amag din, may uod din po siya. Ayan. So kaya binidyohan ko po para maipakita ko dun sa binibilhan ko. Ayan guys, oh, gumagapang pa siya. Ayan po, oh, parang kuto. Ayan, lalo na to, uod talaga siya. Ayan, oh. Buhay na buhay po. Ayan, oh. Buhay na buhay siya. My God. Di na lang nagreklamo yung customer ko, kung hindi mabenta ko pa to sa iba. Ayan guys, oh. Ang dami niya. So, yun, oh. May amag na po yung iba. Ayan, oh. Yung uod, oh. May amag na. Ayan. My God. Ayan guys, oh. Uod yan. Oh, gumagapang pa. My God. So, yun guys, no. Binidyohan ko lang para pakita ko dun sa binibilhan ko. Thank you po, thank you.